So guys, ayan, nangunguha na naman po sila ng aratilis. Ang daming bunga nito guys. Oh, doon sa taas, oh, ayan.
Uy, ang dami. Tingnan
Ang sarap ng aratilis. Gamot din siya, gamot.
Kaya, titingnan ko kung
Baka pagalitan kayo. Maputol nyo, pagalitan kayo.
Kuha doon kay Koy.
Walang mapag-anuhan ng sanga.
Ayun o. Ganun lang ate ko.
So, ayan, dito po yan sa Kanluran. Sa may PUP. Ayan, dito naman sila ngayon nangunguha ng aratilis.
Pag tumingin ka dito, ang dami.
Laking puno ng aratilis, oh. Ang daming bunga.
Ate ng leeg ko.
Ang hilig ng mga bata sa aratilis. Ayan, tingnan natin yung kanilang mga pinanguha.
Guys, itong naiko namin, guys.
Tingnan natin. Patingin nga, Koy.
Guys, itong naiko namin, guys.
Ang dami. Ayan, ang dami na, oh. Oh.
Ayan.
Di ba, oh. Ang dami. <laughs> Balak pa yata punuin.
Oo. Punuin, punuin. Balak namin punuin.
Nasa mataas lang yung iba, oh.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Ito, tinan. Ayan.
Russell!
Hey, guys. Thank you for watching.
Let, kukunin ko lang to. Kukunin ko lang. Kukunin ko lang.
Ayan, ang dami, oh. Paglaki nyo, maaalala nyo itong video na to. Ini-upload ko habang kayo ay nangunguha ng aratilis. Yan si Clark Wayne.
Kaya dito, pasin mo to. Ito puno to. Clark, Clark! Pag nag-grade 7 tayo, lagi tayo pumunta dito.
Okay, bye. Oh, bye na kayo guys. Bye. Clark Wayne, bye ka na.
Bye-bye. Bye-bye. O yun! Meron na dyan. Ako, ako, ako.